Yes, ma'am.
Nasabi mo na ba kay Cristy yung utos ko?
Yes, ma'am. Alam niya na po ang lahat.
Good. Very good. Dinalan kita ng kumot tsaka unan para maging komportable yung higa mo dito.
Kung kailangan yan, pabayaan mo na lang ako dito.
Jordan naman. Huwag ka na makulit.
Sinabi ko wala naman akong pakialam dyan eh. Pwede bang alisin mo na lang yan?
Huwag ka na makulit, Jordan.
Ano yan?
I will take good care of you. Kuha naman na ba ng video?
Oo naman. Ang galing nga eh. Parang totoong-totoo.
Here. Adil is adil.
Wow, is this mine? Ayos ah. <laughs>
Malas na ni Cristy, no? Corrupt din yung nakuha niya investigator.
Yep. Nagkataon lang na kailangan ko. Besides, you gave me a deal na hindi ko matatanggihan.
Sige na, mag-report ka na doon sa babaeng yon. Alam mo na rin kung anong sasabihin sa kanya para tantanan niya na kami, no?
Ako nang bahala dun.
Tignan ko na lang kung guluhin mo pa kami ngayon, Cristy. <laughs>
Nagdududa talaga ako, Eunice. May tinatago si Leon na ayaw niyang ipaalam sa akin.
What could it be?
I don't know. Buti na lang tumawag si Rani, may sasabihin daw siya sa atin. So,
You know, he should be here soon.
maybe he's... Yeah, he's on his way.
I can't wait to hear what he's about to report to you.
Ako din.
Good evening.
Good evening. Evening. Please take a seat.
Miss Ana.
Kanina ka pa namin hinihintay. Ano yung kailangan mo sabihin?
Alam naman natin na si Billy nung nasagasaan ng araw na yon, si Cristy ang kanyang kakausapin. At kung ano man ang sasabihin niya kay Cristy, wala pa akong sapat na impormasyon tungkol doon. Tanging si Billy lamang nakakaalam, pero hindi pa niya kaya magsalita.
But she's improving.
Good to hear that. Inaalam ko pa yung plate number ng kotseng nakasagasa kay Billy. Pero walang witness na makapagsabi ng numero. Pati CCTV camera footage, hindi ganong malinaw ang pagkakuha. Kaya tama ang sabi ng mga polis. Mahirapan silang lutasin tong kasong to.
Okay, so ano yung kailangan mong sabihin sa akin?
You requested na imbestigahan ko si Leon. Iniisip mo bang kaaway ng pwedeng gumawa nito sa kanya? O baka naman dating member ng Kalasag ang gustong gantihan siya?
Yes.
Well, natuklasan ko namang walang kaaway si Leon na pwedeng gumawa nito sa kanya. Pero, meron akong nalaman na posibleng isang sekreto na tuklasan ni Billy.
Anong sekreto?
Alam mo ba na may kapatid si Leon? At ito'y walang iba kundi si Shaira.